Japan, Australia, India at Amerika magsasanib puwersa para tulungan ang Pilipinas sa mainit na alitan tungkol sa West Philippine Sea. President Bongbong Marcos Jr. binisita ng mga top United States defense officials para paghandaan at labanan ang China. President Bongbong Marcos napuno na nga ba sa paninira ng mga Duterte, pinapasok na ang ICC dahil ICC malaya na umanong mag-imbestiga sa mga suspects sa madugong war on drugs noong panahon ni dating Pangulong Duterte ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra. Sinabi noong Lunes ng mga foreign minister mula sa Australia, India, Japan at United States na seryoso silang nababahala tungkol sa pananakot at mapanganib na mga maniobra sa South China Sea at nangako na palalakasin ang maritime security sa rehiyon. Ang magkasanib na pahayag ay dumating pagkatapos ng mga pag-uusap sa pagitan ng tinatawag na Quad na mga bansa sa Tokyo na dinaluhan ni Penny Wong ng Australia, Subrahmanyam Jaishankar ng India, Yoko Kamikawa ng Japan at Antony Blinken mula sa United States.
Sa pag-uusap sa mga seguridad sa pagitan ng US at Japan noong linggo, binansagan ng dalawang kaalyado ang China na pinakamalaking estratehikong hamon na kinakaharap ng rehiyon. We are seriously concerned about the situation in the East and South China Seas and reiterate our strong opposition to any unilateral actions that seek to change the status quo by force or coercion, the minister said in the statement, which did not directly mention China. Nagpahayag din sila ng seryosong pag-aalala tungkol sa militarisasyon ng mga pinagtatalunang tampok at mapilit at nakakatakot na mga maniobra sa South China Sea, kabilang ang mapanganib na paggamit ng Coast Guard at maritime militia vessels.
Samantala, nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kina US Secretary of State at Antony Blinken at Secretary of Defense Lloyd Austin III na mag-courtesy call sa Malacañang noong Martes. Sa pagtanggap sa dalawang matataas na opisyal ng US, ipinahayag ni Marcos ang kanyang pasasalamat sa bukas na linya ng komunikasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, lalo na sa kinakasangkutan ng sitwasyon sa West Philippine Sea. Hindi hahadlangan ng gobyerno ng Pilipinas ang International Criminal Court or ICC prosecutor na makapanayam ang limang bagong tukoy na suspect na inuugnay sa umano'y krimen na ginawa noong madugong kampanya kontra narcotics ng Administrasyong Duterte. Ito ay kinumpirma ni Solicitor General Menardo Guevarra sa isang panayam sa One News, The Big Story noong Lunes ng gabi na nagsasabing hindi haharang ang gobyerno sa ICC prosecutor.
The ICC
Prosecutor can do that voluntarily by himself, directly talking to these five people. His government through the president has repeatedly stated that we have no legal duty to cooperate or to lend assistance.
Philippine said.
But does not mean that the ICC prosecutor cannot continue his investigation. He can do so and he can interview these five people directly. All that we're saying is that the government will not be involved, Guevarra said. Kayo po bilang isang Pilipino, ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Malaya po kayong makakapagbigay ng inyong opinion sa baba. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Maraming salamat po!